Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hello classmate! Welcome and ulit. Hello classmate! Kumusta? Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. And kung bago nga lang po kayo napadaan, nag-share po ako ng mga YouTube tips, Facebook tips, and simple editing na I hope makatulong po kung nagsisimula ka nga lang din po sa inyong mga account. Check nyo na rin po sa playlist ko, malay nyo na i-share ko na po yung kailangan po ninyo. Kamusta? So, tuturo ko nga po sa inyo. Napakasimple lang po nito. So, may alam na, skip na lang po. Pero dun sa mga kagaya ng sister ko na nagtatanong kung paano i-unblock ang ating kakilala or friend before na block natin accidentally or intentionally. So, dati kasi sa Facebook pa tayo pumupunta. Pero ngayon, pwede na siya sa Messenger. So, napakadali lang po ng tutorial ito para sa iba. Pero pagbigyan natin yung mga first time din po mag-unblock na mga friends po nila na block nga po. Okay? So, punta tayo sa ating mga Messenger app. Okay. So, dati, yung Messenger menu natin ay nasa upper left side. Pero ngayon, nandito na sa right side natin. So, yung tatlong dot na to, yung menu, press po natin yan. And then, makikita natin yung settings. Yan, yung parang crown. Crown ba yan? <laughs> Yan. Press nyo po yung settings. Then, scroll down nyo lang po yan. Okay? So, dito po tayo sa privacy and safety. Kapag pinress nyo po yan, scroll down nyo lang din po. And then, dito tayo sa block accounts. Okay? So, kapag pinress po natin yan, so nandito po lahat ng mga previous na block po natin. So, yan. So, depende sa taon yan. <laughs> Napakarami kong binlock. Okay. So, for example, i-unblock natin si, ito ay Rocky. Okay. Yan. So, magpa-pop po yan ng ganyan na unblock. So, kung bibigyan nyo po na i-confirm nyo po, ma-unblock po natin siya. So, press unblock. Yan. So, ganun lang po kasimple and di na natin kailangan pumunta sa Facebook app po natin. Dito na mismo sa Messenger app, pwede na natin i-unblock yung mga kakilala natin na Na-block or accidentally man or intentionally. So, kung i-unblock nyo po, yan lang po ang procedure. So, I hope nasundan po and stay updated. Thank you for watching. Bye!
Alright, so tapos na po yung ating munting tutorial for today. And I hope na makatulong po. Okay, so please like and subscribe po and paki-hit na rin po yung notification bell button para lagi kayong updated or manonotify po kayo kapag may bago pa akong mga ganitong simpleng YouTube video upload. Okay, stay updated po. Maraming maraming salamat po sa old and new subscriber na ating munting channel. Well appreciated po. Thank you so much sa suporta. And sa aking founder, Angel TV, and Rocky TV, Raknapak, shout out po. Maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Okay? So, God bless po sa atin, and kahit na busy tayo, gagawa natin ng paraan na makapag-upload tayo ng ganito. So, stay updated po. Maraming maraming salamat po ulit. See you! And thank you rin po sa aking old and new followers po ng ating Facebook profile, DAYLINVLOG. So, thank you so much. And nagpo-focus na rin po tayo ngayon ng mga shorts video na mayroon tayong tutorial. Okay, so in-workout ko po yung ating Facebook account. Then, salamat po sa suporta. So, ito po yung ating profile sa cover photo ng ating Facebook profile. So, please, paki-follow na rin po kung may time. And mag-iwan lang po kayo dyan and i-check ko po yung mga comments po nila. Alright? So, maraming maraming salamat po again. Stay updated. See you on my next YouTube video. Thank you!